أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shahadatayn, ang pagsaksi na walang ibang Diyos na karapat dapat sambahin maliban sa Allah at si Muhammad na kanyang alipin ay kanyang sugo at propeta. Ang shahadatayn ang unang haligi ng Islam na ang ibig sabihin ay pagsaksi sa dalawa. Una, asyhadu an la ilaha illallah, pagsaksi na walang ibang Diyos na karapat dapat sambahin maliban sa Allah lamang. Ito ay nangangahulugan ng pagsaksi at pagsumpa na tayo ay sasamba lamang sa nag-iisang Diyos. At anumang mga gawain ng pagsamba maliban sa Kanya ay nararapat natin itakwil. Lahat ng pagsamba sa mga huwad na Diyos-Diyosan, rebulto, larawan, bato, o anumang bagay na mula din sa likha ng tunay na tagapaglikha, at ang mga ginagawa nating tagapamagitan para iparating ang ating mga panalangin sa nag-iisang Diyos ay nararapat nating iwanan. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran sa Surah An-Nahl, chapter sixteen, verse thirty-six, A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibut taghut. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, at katiyakan ika aming ipinadala sa bawat pamayanan ang isang sugo na nag-aanyayang sambahin ang Allah lamang, tanging siya lamang, at iwasan ang pagsamba sa mga huwad na Diyos. Nararapat natin paniwalaan ang pagkapanginoon ng Allah sa lahat ng kanyang nilikha, na siya ang may kontrol sa lahat-lahat ng mga bagay. Sa kanyang pagka-Diyos, lahat tayo mga nilikha ay nangangailangan sa Kanya at siya ay walang anumang pangangailangan. At sa kanyang pangalan at katangian ay walang sino man o anuman ang maihalin tulad. At ang pangalawa, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulullah. Pagsaksi na si Muhammad na alipin ng Allah ay propeta at kanyang sugo. Ang mga katuruan, gawain, sunna ng propeta ang siyang nararapat namin sundan bilang mga Muslim. Anumang mga gawain na wala sa katuruan ng Quran at ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay tunay na sa pagkaligaw at dahilan ng paglabas sa relihiyong Islam. Kahit inaangkin nila na sa kanilang sarili na sila ay mga Muslim.
Ito po ang unang haligi ng Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulullah. Ako ay sumasaksi na walang ibang Diyos na karapat-dapat sambahin maliban sa Allah at si Muhammad na alipin ng Allah ay kanyang propeta at sugo. Ito ang susi upang ang isang tao na nagnanais na magmuslim ay maging isang ganap na Muslim. Matapos na ito ay paniwalaan ng isang tao sa kanyang puso, ay nararapat naman niya itong bigkasin sa pamamagitan ng kanyang dila. Panalangin ko sa Allah na ito ay maging daan upang mapatnubayan ang mga makapanood nito na naghahanap ng tunay na pananampalataya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.